Hello guys, meron tayong buto ng avocado dito. Ayan, one, two, three, four. Tsaka may ano pa, konting ano. Gagawin natin ano, uh, herbal. Gagawa ako ng uh, avocado tea. Ang gagawin ko ay gagadgarin ko lang to, tapos ida-dry ko siya, tapos gagawin ko siyang tea, avocado tea. Kasi may nakita kasi ako doon sa um, isang vlogger na maganda daw to sa katawan pag ano, gawing tea. At saka gawin ding ito, anuhin mo, ilagay mo to sa kahit kahit anong gamot na yung halimbawa pang panghaplas ba, haplas sa mo sa Bisaya ba. Ihaplas daw sa imong sakit-sakit sa lawas, halimbawa sa katawan mo, kung saan yung sakit, doon mo i ano daw, ihalo mo lang to, liit-liit, anuhin mo yung tawag doon. Hiwa-hiwain mo siya ng maliliit, tapos ihalo mo siya sa langis or Efficascent or kahit saan man, sa nilya, basta panghaplas, ihalo mo siya. Kaya yan ang ginagawa ko. Tapos maganda din daw siya sa pang ano, gawing tea. Kaya susubukan kong ano, gagawa ako. Kaya ito ginagadgad ko. Ayan. Ayan oh. Ida-dry mo lang daw siya sa ano, sa dito sa ano lang, sa loob ng bahay. Yung matutuyo lang sa, sa hangin. Ayan. Tapos i-blender mo siya. Pag natuyo na, saka mo siya i-blender. Tapos kukuha ka lang ng isang kutsarita or isang ano, isang tawag doon, yung maliit na ano ba, kutsara. Hindi yung malaking malaking kutsara na table, ano, yung pang tablespoon, hindi. Yun yung pang ano mo daw sa pag-iinom ka ng tea. Marami daw benefit sa katawan to. Kaya itatry ko. Ayan. Ayan. Ginagadgad, ginagadgad ko siya. Hindi madaling gadgarin siya, pero okay lang. Ayan na, may ano eh. Tira ko kasi to nung ano. Hiniwa-hiwa ko ng maliliit, tapos inilagay ko dun sa Efficascent ko, dun sa yun sa langis na pang-massage, at saka yung yung ano tawag doon, mansanilya, yung panghaplas ng anak ko, ng baby ko. Nilagyan ko din siya. Kasi epektibo daw, yun ang sabi. Eh, sabi ko naman, eh wala din naman mawawala kung itatry ko din. Yun din, yun ang pinapang ginahaplas na ako ba? Kada gabi eh, hinahalo sa ano, Efficascent. Ito oh, may bagong avocado ako kanina. Kaya ito, gagadgarin ko lahat to.
Ayan. Gadgarin ko lahat. Maingay siya, maingay. Papakita ko sa inyo guys pag ano, pag halimbawa, uh, nagawa ko na tong powder, yung na-blender ko na ba siya, natuyo na. Yung pag, pag inaano ko na, ang tawag doon? Pag nag-inom ba ako ng ano, ng tea, papakita ko po sa inyo. At saka kung anong lasa, i-update ko po kayo. Kaya itatry ko to kung, kung maganda ba siya sa ano. Maganda sa katawan. Ayan. Matamis-tamis naman yung ano niya eh. Ayan oh, sa gitna. Hmm? Matamis-tamis. Kung sa kamuti pa to ba, labo. Labo kaayo siya. Ayan oh. Ayan. Ayan na yung ano niya. Ayan na yung nagadgad ko. Banggod. Banggod. Marami-rami na oh. Pangalawang ano pa nga lang to eh. Buto. Kaya ngayon, simula nakita ko yung video na yon, yung vlogger na yon, iniipon ko na yung mga avocado ko, hindi ko na tinatapon kasi may maraming benifits pala eh. Kaya hindi ko na tinatapon. Dati kasi pinapatubo ko dito sa balkon ko, pinap- dinadala doon sa sa probinsya ng asawa ko. Ang tataba ng avocado ko dati, pinadala nila doon sa ano. Kaso namatay yata. Kaya sabi ko, eh dat, nagpa, nagpa, nagpatubo ulit ako dito sa balkon ko. Sa ano lang, sa kaang ko lang nilagay. Eh nung winter, nakalbo siya. Pero nung, nung ano, nung nagsasam, nag-spring, nag-ano naman siya eh. Dadahon. Pero wala na, tinapon ko na siya kasi wala din naman silbi. Pero ngayon, hindi ko na siya i-ano, hindi ko na itatapon, hindi ko na itatanim. Iipunin ko kasi ganito ang gagawin ko. Gagawin kong tea, avocado tea. Ayan. Ayan. Kasi maganda daw sa katawan eh. Marami daw benefit sa katawan to eh. Ayan oh. Ayan. Ayan.
Nag-ano siya, nag, nag-iba ang kulay kasi alam mo naman pag avocado, yung parang nakakamantsa to eh. Oh, dami na oh. Meron pang ano, meron pang tatlo. Ayan. Nangitim lang to kasi ano eh, nilagay ko sa rep. Ilang linggo na kasi dahil binalatan ko, tinanggal ko yung balat niya. Kaya ganyan lang. Pero hindi yan sira. Ayan. Patutuyuin ko lang siya. Hangin lang dito sa loob ng bahay ang maka, ano, tuyo. Saka ko na siya i, ano, blender. Tapos ilalagay ko sa isang garapon. Saka ko i, ano, gagawing tea. Araw-araw akong iinom. Papakita ko sa inyo guys. At sasabihin ko sa inyo kung anong, anong lasa niya at anong, ano bang ano, pakiramdam pag nakainom nitong ano. Okay ba siya or ano. Kasi hindi ko pa, hindi ko pa din alam eh. Try ko pa lang eh. Ayan. Maalala ko dati, nagagadgad ako ng ano ba? Balanghoy, kamuting kahoy. Sa bundok dati, nung maliit pa kami, ganito ginagawa namin, no. Ayan. Ubusin ko to. Ubusin ko yung pag ano. Pulutin natin kasi sayang. Mahal pa naman yung avocado. Mahal pa naman. Ayan. Ayan. Bilisan natin. Ah. Nakakangalay din ng ano, balikat. Tapos mamaya mag maghaplas din tayo ng ano, Efficascent na may ano, may avocado. Nakababad na 'yon ilang ano na. Ilang araw na. Kasi maganda daw pag nakababad eh. Yung nakita kong ano, yung vlogger, nasa ibang bansa din siya eh. Malamig daw kasi sa kanila, eh sabi niya hindi daw siya nakahilata daw siya sa ano, hindi daw siya makatayo. Yun lang daw ang pinanggamot niya, yung buto ng avocado. Nilagay daw niya sa ano, nilagay niya sa Nilagay niya sa, hiniwa-hiwa niya ng maliit, tapos nilagay niya sa, ano daw, yung mga panghaplas niya. Doon, gumaling daw siya. Ito, hindi yan siya sira. Naging ganyan lang siya kasi, alam mo naman pag avocado, mag, ano siya, parang, madali ba siyang, ano ba, mag-brown. Kumbaga, nakakamantsa. Tingnan mo yung mga ano ko, oh, nag-brown agad. Aray. Diyos ko, sorry. Malinis naman tong lamesa ko eh. Pupulutin.